Ano ba?
Don't touch me! Ano ba, Ina?
Please, Joanna. Umuwi na lang tayo at pag-usapan natin ito ng maayos sa bahay.
No!
Sumama ka na lang sa amin.
No, no, hindi ako uuwi!
Imbis na magpakumbaba ka, nagmamatigas ka pa.
Bakit, Lola? What are you expecting me to do? Magmakaawa sa inyo? Lumuhod? No, I'm not gonna do that!
Please, Joanna, huwag mo na pairalin ang pride mo. Alam naman natin wala kang ibang pupuntahan. So umuwi ka na lang sa bahay.
And what? Araw-araw akong gigitripin ulit ni Lola? Paparusahan niya ako? Papahirapan niya ako araw-araw? No, I will never give that to her. I will never give her that pleasure. No way!
Joanna, hanggang ngayon ba yan pa rin iniisip mo? Sarili mo pa rin yung iniisip mo? Masama na nga yung loob ni Lola dahil nawala na yung kumpanya niya sa kanya. Pero alam mo ang pinakamasakit? Ikaw na minahal niyang apo, mawawala sa kanya dahil punong-puno ka ng galit.
Ina, hindi ka pare. Para sermonan ako. And yes, you're right. I am so mad at all of you! Lalong-lalo na sa'yo!
Joanna, walang kasalanan sa'yo si Ina. Please, itigil mo na yung katigasan ng puso mo.
Eh kayo, Lola. Kailan kayo titigil na kampihan niyo si Ina? Ako yung tunay mong apo. Pero mas pinapapura mo pa yung babae niya kaysa sa akin. And that makes me hate you even more. Lola, I hate you so bad that I'm wishing you're dead.
Joanna!
Anak.